Yan yung ano natin, oh. I-live. <laughs> So, dito tayo guys. Tingnan nyo guys. Hindi pala makita yung cloud. Ito yung pinto niya, oh. Hagdanan. So, alas dose na mahigit guys. Tingnan nyo ha. Pakita ko ulit yung oras guys ha. Mag-aalauna na. Kasi alas dose kuwarenta y uno. Andito tayo sa rooftop ng abandoned factory. Ayan. So dito yung sinasabi nilang may white lady. Ganda dito mag-tent talaga. Ayan. Tapos, ganitong oras, di kayo mag-ilaw. Walang ilaw talaga. Isa-isang bababa sa silong doon sa second floor ng alauna. May ipakuha doon sa baba guys ba na, for example, kandil, kandila lang yung dala. At saka lighter, kaya in kaso og ma-off yung, o mapatay yung kandila, sindihan mo agad. Hindi ka magdala flashlight. Look. Ayan. Wala talaga motor guys. Wala talaga akong sundo guys. Kunin ko yung kalahati na binayad ko. Sarap ng usapan namin eh. Sunduin ako eh.
Dito kasi guys, nagpapahatid ako at saka sana ang usapan namin, sunduin din ako pagkatapos ng explore ko dito or live. Kaso hindi siya dumating guys, mag-aalauna na. Nakakatakot kasi maglakad dyan sa labas.
Ano yan siya guys? Nasa likuran ko lang yan eh. Oh my God, may katabi pala ako na hindi ko nakikita. Di ko rin siya naramdaman guys. Ang sa akin lang dyan is malamig yung pagkaupo ko dyan. Nakaharap dito yung live ko eh. Kung saan ako dyan nakaupo, nandyan yung uh, live.
Ganda ng tingnan ng bituin doon, oh. Kala mo matagos din yung flashlight ko doon. Pinailaw-ilaw pa ko sa ulap. <gasps> Di pala makita. Ito yung papunta sa baba, oh. Tapos yan dyan, oh. Yan dyan, ng gilid. Ito, baliti maliit dyan. Nasulaw, guys. Yan, live natin. So, pag maupos ang kandila, guys, pag maupos yan, lakarin ko na lang papunta doon sa gate o sa labasan. Kahit wala tayong masakyan, ang dami pa naman aso doon sa kaliwa. Ang gagawin ko din eh, di ba? Hindi ako makatulog, malamig. Malamig ang sahig. Sobrang lamig niya, guys. Hindi ko pala man... Sus, Diyos ko sa iyo. So, makikita ang live natin, guys. Asan yung isang ano ko? Ang live natin, guys. Sus, akala ko ang E M F yung napasok ko kanina. Ang flashlight ko palang isa. Ang live natin, guys, dito nakaharap. Tapos itong video ko ngayon, kitang-kita dyan sa likuran ng live natin, dito sa, sa may hagdanan. Yan. Yan, oh.
Lagi lang ako nakikiramdam sa paligid. Isipin nyo yan, mag-aalauna na. Nag-iisa tayo dito sa loob. Sa rooftop. Ang nakakatakot dito guys, yung pagbaba ko. Meron akong nakita sa pagbaba ko guys. Makikita nyo dito sa live. Kasi naka-live ako dyan, oh. Yun, yung ilaw, live yan. Nakaharap dito sa akin. Oh my God. Sobrang tahimik dito guys, no?
Isipin mo yan, walang kabahayan. Doon sa unahan, bago ka makarating dito, parang may kubo, dalawa na. Dati isa lang yun. Pero walang tao sa gabi. Kasi paggawaan nila ng uling, may gumagawa ng uling dyan, tambayan ng mga taga dyan sa labasan din. Pag sa araw. Pero pag aksyon na padilim guys, magsiuwian na sila. Tapos ako, andito, mag-aalauna.
No? Yan. Wakwak. Sarap ng upo-upo mo dito ba? Tapos may manananggal ba, no? Nakaganyan na. <laughs> Anuhin tayo sa taas ba? Baka may nakikita kayo guys, ha? Oh my God. May baliti kasi dyan maliit. Oh, ito, oh, baliti yan eh. Sa likod ng live natin. Dyan. May baliti maliit dyan. Ang kadalasan tanong sa akin guys ba, hindi ka ba natatakot? No? Normal na tanong lang yan. Common na ano ba? Bali. About isa yun ang isipin ba? Hindi ka ba natatakot? Ang sa akin lang naman, sa buhay ako natatakot talaga. Tulad ng Crista Del Mar guys. Nakakatakot, nakakatakot doon. Ang daming rooms. Tapos meron, meron pang mga kurtina. Yung kurtina niya talaga nakabitay pa ba? Nakaano pa talaga sa bintana. Yun. Pinasok ko rin yan. Yun. Yun, oh. Baka gusto ko mag-live sa Gentry. Ano, hospital.